Sila mga ibong pinagkaitan ng kalayaan at iginapos ang mga pakpak sa sariling bayan. Ganyan kong ihambing ang mga Pilipino sa kamay ng pananakop ng mga Espanyol. Sila ay pinahihirapan sa gitna ng kadiliman.
Siya nga pala si Don Crisostomo Ibarra.
Ngunit minsan man hindi ko naging matalik na kaibigan ang iyong ama.
Lagi mo ba akong naalala?
Paano kita makakalimutan gayong ang tinig mo ay naririnig ko maging sa gubat ng Alemanya?
Kuya, paglaki natin, bibilhan ko talaga palagi ng pagkain si nanay para masiyahan siya.
Parehas tayo ng pinapangarap, bunso.
Kuya!
Maaari niyo po bang sabihin sa akin ang kanyang naging kapalaran? Anong ginawa mo sa bangkay ng aking ama?
Anong mga sinasabi mo? Wala akong kinalaman sa mga sinasabi mo. Maaaring nagkakamali ka, iho.
Kahit anong gutom man ang maranasan namin ay hindi namin iisipin magnakaw.
Sumama ka sa amin.
Crispin! Basilio! Basilio! Tama po pala si Alfonso Linares de Espadaña.